Misteryo sa Wilderness Farm, Day 9 of Spring Year 3. Ang current funds ay 918,217 gold at ang total earnings ay 6,351,686 gold. Gumising tayo, uminom ng tsaa at kumain ng crab cakes. Okay, nandito tayo sa Ginger Island kasi nga uulan ngayon araw na panood natin sa TV. Silipin natin yung kalendaryo. So, this week, si Vincent may birthday. Yung bookseller, darating siya. Egg Festival sa 13, birthday ni Hailey. Weather report. Ang forecast tomorrow, it will be clear and sunny all day. Ganon din dito sa Ginger Island. Ano ang ating kapalaran? The spirits are very happy today. They will do their best to shower everyone with good fortune. Wow, saya naman. Lagay natin dito to. Ano ba ang pwede nating dalhin? Wala pa. Lagay na rin natin dito itong mga ano. Greetings from Calico Desert. Come visit me soon. I'm really bored out here. I've included a gift from the desert. You can come and thank me in person. <laughs> Si ano. Ngayon, kunin natin lahat to. Ang dami natin makukuha, oh, mga pumpkin. So, lahat ng pumpkin, kunin natin. Yan. Tapos, kunin din natin itong mga radish. Magtatanim ulit tayo. Oh, merong area dito na hindi natamaan. Pero siniguro ko yun na lahat yun meron eh. At ito oh. Buti na lang umuulan. Mabilis magtanim. Ayun, lagay natin lahat to dito sa loob ng bahay. Yan. And then, ang gawin natin, magtanim tayo. Meron pa tayong 54 na ano, tsaka to. Ito rin. So, magtanim tayo ng star fruit. Tanim natin itong mga star fruit dito.
Yan. Lahat yan gawin natin star fruit. Tapos, sumunod yung melons. Yan. Gawin natin melon. At itong red cabbage. Meron pa ata dito, oh, mga nakaligtaan. Lahat ba na meron na? Yes, lahat meron na. Ay, ito pa oh, red cabbage. So, tago natin tong red cabbage dito. Ay, hindi. Itong seeds. And then, 1, 2, 3, 4, 5. Kunin na rin natin to. Sabi nga pala natin, kukunin natin yung mga nandito para gawin ang... Ay, wala. Walang nandito. Ah, ito meron ditong isa. Dito pa kaya meron sa kabila? Okay, wala naman. Ayun, merong ano, coral, oh. Anong meron dito? Ah, mga ano. Tibagin natin to. Bungkalin naman natin to. Tsaka to, tibagin natin. Dapat pala nakakuha tayo ng ano. Nakabili tayo ng bigas. Palay. Okay, lagay natin dito itong mga nakuha natin. Dito rin. Ngayon, ang gagawin natin ay, ano bang gagawin natin? Pwede tayong gumawa ng pagkain. Gawa tayo ng tom kha soup or red plate. Ano pa ba? Pwede tayong gumawa nito. Tsaka ito. Pero lahat yata yung nagawa na natin eh. Ito na lang. Dalawang pumpkin. Ay, sayang naman yung gatas. Ano pa ba meron dito? Check natin. Kunin ko lahat tong mga to. Tingnan natin kung the same siya dito. Wala, hindi siya the same. Yan. Hindi siya the same. Ah, kasi may mga food pa dito, oh. May mga food doon. Lagay natin yan dyan.
Ito mga food. Ang gagawin natin, uuwi tayo. Uwi ba tayo? Ay, hindi pa natin nakukuha yung ano. Meron pa tayong hindi nakukuha. Ba tayo na nito. 35. May 10 pa. Iba na natin yung isa rito. Yan. So, pwede natin iwan na yung mga yan. Tapos, hanapin natin yung ano. Ito, lagay natin dyan. Hanapin natin. Ito bang regalo ulit tayo kay. Ay, baka pwede mag... Asan na yun? Ayan o. Maglagay tayo ng mga ganyan. Magtanim tayo. Pwede bang gumawa ng ano? Ito. Apat. 1, 2, 3, 4. Ito tayo kay... Let's go to Leo. Kaibiganin natin si Leo. Leo, Leo, Leo. Saan na si Leo? Sana dito si Leo. Leo, are you there? The sun is angry. It feels good in the jungle. Wow, I love this. Hindi natin makakausap ng ano, ibon. <laughs> Hindi natin makakausap ng ibon. Magtanim na lang tayo, tapos pasok tayo dun sa loob ng cave. Hahanapin pa pala natin yung ano. Oh, nakakuha tayo. Nakakuha tayo ng jewel. Lagay natin dyan. Ito, lagay natin dyan. Tapos dito, magtanim tayo.
Dami. Already fertilized. So, iwan natin yung hindi pa fertilize. Tapos, pasok tayo sa ano. Let's go inside. Ito kailangan yung cherry bomb bomb. Tapos, kailangan natin ng Galaxy Sword. Itong Master Slingshot, Gold Pickaxe, at yung Iridium. Kailangan natin yung Super Meal at yung Green Tea. Green Tea. Ngayon, Life Elixir na rin. Okay, pwede na yan. Gawin natin, inom tayo ng green tea at itong super meal. Okay. Pasok tayo. Nako, wala pa tayo kasing ano eh. Meron pa ba tayong pera? Yan, para yung bridge, hindi na lang natin laging, diba? Ayan, para may bridge na dito. Yes, so let's go. Yan, nakakuha tayo ng ano. Ito, patayin natin. Yes. Ayan, diba? Saya. Ang dami natin nakuha. Yan, layo tayo. Ngayon, hindi pa tayo pwede makagawa. Akala ko makakagawa na tayo ng... Wala yung ano natin. Oh no. Ganito pala rito. Ang galing naman. Medyo ano siya. Ano yun? Masalimuot. <laughs> Dito ba ang daan? Baka hindi naman pala dyan. <laughs> Ngayon, gawa tayo ng bomb. Let's make a bomb. Daming ano, kalaban dun. Kalabanin. Kalabanin natin.
Oh, parang meron akong gusto ron na nakikita ko yung ano. I can see the dragon tooth. Yung dragon tooth. Kailangan natin yun. We got to get that. Yes. Ay, baka dito tayo magpaputok. Kasi pag pumutok yan, pwede niya masira yung dragon tooth. Sayang naman. Tapos patayin natin to. Minsan nagbibigay rin to ng dragon tooth o dalawa na yung dragon tooth natin. Tingnan pa natin. Baka meron pa rito. Wala na eh. Wala rito ba? Wala na. Wala na. Nakuha na natin yung dragon tooth. So, bago tayo papunta sa next floor, inumin natin yung green tea at kainin natin yung super meal. Okay. Let's go. So, yan, dito tayo sa area na yan para hindi tayo tamaan. Yun. Let's kill. Slay that. Wow. Layo, layo, layo. Ngayon, gawa tayo ng bomb. Yan, nakagawa tayo ng bomb. Ito, dapat yan nakikita ko kung ilan yan. Para, gusto ko mag-ano nun eh. Wow, nakakuha tayo. Wow naman. <laughs> Ito oh. Yan. Oh. Gawa tayo ng topper nga pala. We will make toppers. Kaya kailangan natin to. Kunin na rin natin to. Dito ba meron? Dito tayo nanggaling eh. Silipin lang natin. Wala. Dito pala tayo galing. Ano ba yan?
Dito naman sa side na to, meron kalaban. Ayun o, may kalaban dun. Hindi naman siya malapit. Ah, nandito pala yung palabas. Dito, parang meron din dito eh. Ano ba meron dito? Curious. May kalaban. Yun ang meron. Kailangan natin tumaas yung combat. Ang ating combat. O, ayan. Kunin natin yung magma cup. Let's get the magma cup. O, ayan. Kunin din natin to. Saan na siya? Yan. Kailangan natin makuha yung ano. Ang bilis na oras. 9 ano na. So, bago tayo pumasok, inom ulit tayo. Kain tayo ng super meal. Let's go. Yes, di ba? Yan ang maganda. Tapos, gumawa tayo ng mega bomb. Pwede tayong gumawa ng mega bomb. Ayan, oh. At cherry bomb, dalawa. Uy, meron na namang ano, oh. Ang saya naman. Dami natin nakuha. Yes. Ayun pa, oh. Saya talaga. Ang saya. Oh, lagay natin dyan. Then, tignan natin kung ano magagawa natin. Wala na tayong magagawa. Ah, dalawang ano makakagawa tayo. Dalawa nito. Yan. Nasa 4 na tayo. Inom ulit tayo nito. Tapos kumain ng super meal. Ooh, meron dong something, oh. Iridium.
Wow. Pagka marami tayong shards, cinder shards, pwede tayong maka forge ng mas mataas na klaseng ano. Yan. Layo, layo, layo. Yes, di ba? Ang saya. Oh. Yes, wow. 5 na oh. Dapat makabili pa pala ng ganito kay ano. Yung kailangan tayo makabili kay Marlon. Bili tayo kay Marlon, no? Hey, what's this? Wow, ang saya. Oh, di ba ang dami natin nakuhang ano? Oh, nakuha rin natin. Wala pala ditong daan. Sus, akala ko naman nandito yung daan. Layo tayo. Akala ko nandun yung daan. Nasaan yung daan? Teka, gawa tayo ng bomb. Ito. Tsaka, yan. And then, baka nandito yata. Oo, nandito nga ata. Ito. Yes! Yan, nandito tayo. Yes! So, meron tayong lagusan dito. Masaya. So, inumin natin tong tea. Tapos, kumain tayong super meal. Check natin to. Tsaka to. Ito pa to. Anong binibenta? Ang binibenta niya ay bombs. Roots platter. Hindi ko masyadong ano yung roots platter eh. 11:30. Tingnan natin dito. Meron pa ba dito ang pwedeng tibagin? Ayun oh. Tayo na lang gumawa. Kasi mahal. Ayan. So, gawa tayo ng bomb.
Akyat tayo dito. What's here? Wow! Meron pang ganun-ganun. Layo tayo. Tapos apakan natin to. Ngayon, tayo natin to. Tsaka tong isang to. Yes, di ba? Eh, alis na tayo. <laughs> Alis na tayo. Okay. Take the shortcut. Yes, let's take the shortcut. And then, iiwan na natin to. Diyan. Kunin natin tong mga gamit natin. Iwan natin tong pagkain na yan. Cinder shards. Tapos, basahin natin. Basahin natin kung ano yung na ano, yung sa forge. Sa forge. Hindi yan eh. Ito. Emerald speed. Ang ruby damage. Once with a prismatic shard. Ruby. I-anuhan natin ang ruby. So, akin na tong ruby dito. Where's the ruby? Mag-aano tayo? Pupunta tayo sa forge. We'll go to the forge. Ifo-forge natin tong ating ano, para kasi ang tigas ng mga kalaban natin. So, ito yung forge. Itong Galaxy Sword, lagay natin dyan. At saka tong ruby. So, magpo-forge tayo. 10 lang daw. Press the power button to begin forging. Yan. So, tumaas na yung ano niya, damage. Tsaka nag-level 14 na. Ngayon, pwede pa ba? Wala eh. Wala na. Okay na yan. Mas mataas na antas na yung ating Galaxy Sword. Gusto ko lahat damage. Kaya, damage.
Meron pa bang ibang ano dito? Itong emerald. Ano ba yung sinasabi tungkol sa emerald? Ito, iwan natin dyan. Ano pa ba pwedeng dalhin? What else? Ito, iuwi natin. Aha, tingnan natin ulit. Emerald. Ang emerald speed pala. Critical strike chance, not knockback ang amethyst. Ruby damage. Speed. Hindi naman natin kailangan amethyst. Ruby damage na lang. Critical strike chance. Ano ba yung ano natin? May critical strike chance. So, wala naman eh. Okay na yan. So, let's go home. Tayo ay umuwi. Hindi na tayo. Dami natin nakuhang dragon tooth. Magkano yan? 2,000 plus ang isa. Oo, pwede tayong gumawa. Oh. Tsaka to. Ay, nakatulog. Nakatulog siya. Buti pala nagtinda tayo. So for day 9 of spring, year 3, kumita siya ng 2,625 gold.